Eksena 1. Si Pinang at ang kanyang ina. Ipinapakita si Pinang, isang masipag ngunit madalas na pabaya o makakalimutin na bata. Ang kanyang ina ay laging nag-uutos sa kanya na tumulong sa gawaing bahay. Ang Pag-uutos ng Ina Isang araw, inuutosan ng ina si Pinang na magluto. Hindi niya makita ang mga gamit, sandok, kawali, palayok. Lagi siyang nagtatanong, “Nanay, nasaan ang sandok? Nanay, nasaan ang kawali?” Ang Pagkainis ng Ina Nainis ang kanyang ina dahil sa kakatanong ni Pinang. Sabi ng ina, “Sana'y magkaroon ka ng maraming mata para hindi ka na laging nagtatanong.” Ang Pagkawala ni Pinang Kinaumagahan, hindi na nakita ng ina si Pinang. Hinanap niya ito kung saan-saan, pero walang nakakita sa kanya. Ang Bagong Halaman Sa bakuran, may tumubong kakaibang halaman na may prutas na maraming mata. Naalala ng ina ang huling sinabi niya kay Pinang. Ang Pagpapangalan Tinawag ng mga tao ang prutas na iyon na “Pinya” mula sa pangalan ni Pinang. Dito nagsimula ang alamat ng pinya.